It does Yuki. Yuki, Yuki Ko. Yuki, Yuki ko, Yuki, yuki, ko, yuki, Yuki, Yuki. Yuki. Hello guys. My name is Yuki. Ayana. Yum. Yum. Ang Si Winter Winter Kau nama Ang kakar Diba Tapos na si Yuki Bye bye Ito nama si Winter hey. La-la, la-la-la, la Ala, kumakawala si Winter. Kumakawala. Winter. Au. <coughs> Au. <Ow>. Winter. Au. <coughs> ah Andal-dal-dal-dal pa. Nyaw pa ng pag kinakarga. Ay, ayaw talaga. Ayaw mo talaga magpakarga, ha? Huh? San si Yuki? Yuki? Buti pa si Yuki, oh. Ayan, oh. No? Walang ngyaw-ngyaw. Hindi -ngyaw. maingay. Oh. Kayo dalawa, dali. yeah, Ay, ayaw ka. <laughs>